Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aries ngayong araw ay lalabas ang pagiging madisiplina at matalas ang isipan. Hindi basta nagpapadala sa mga suhulan o mapanlinlang na usapan, kaya't iiwas agad sa mga sitwasyong maaaring magdulot ng problema. Sa trabaho, mas nais ang katahimikan at paggawa ng mag-isa upang walang makakaabala. Kung may salita na binitawan, sisikaping tuparin ito ng walang paligoy-ligoy. Ayaw sa mababaw na usapan, lalo na kung tungkol sa kalokohan o kaberdehan. Sa gabi, mas gugustuhin ang pahinga ng katawan at isipan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging handa at maingat. Taurus. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Taurus ay lalabas ang pagiging masinop at maingat sa pera. Hindi gagawa ng kalokohan lalo na kung may kinalaman sa kita, dahil may takot sa epekto ng malas at karma. Ang isipan ay nakatuon sa trabaho bilang sandigan ng pamilya upang hindi sila madalaw ng matinding suliranin. Kahit mahirap, patuloy ang kasipagan at pagtitiis, dahil alam na ang marangal na trabaho ang daan sa mas payapang pamumuhay. May kahigpitan sa paggastos at may disiplina sa pananalapi. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging handa at maingat. Gemini. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Gemini ay magpapakita ng disiplina at hindi matitinag ng tukso ng pera. May mapanuring isipan at tapang na ilalabas kung kinakailangan, ngunit mas pipiliin pa rin ang katahimikan sa araw na ito. Maingat sa bawat kilos upang iwasan ang problema. Matyaga at masinop sa mga gawain, ngunit hindi agad nagtitiwala lalo na kung usapin ng pera ang kasangkot. May bukas na kalooban na tumulong sa magulang at kapatid kapag may ekstrang kakayahan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging handa at maingat. Cancer. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Cancer ngayong araw ay magiging maunawain at mapagpatawad, ngunit ayaw sa usapang may kasamang kalokohan. Hindi interesado sa chismis o tukso tungkol sa pag-ibig, mas pinipili ang tahimik na kapaligiran.
Ayaw makisuyo upang hindi magkaroon ng utang na loob at hindi basta nagtitiwala, lalo na sa usaping pera. Sa trabaho, hindi gagawa ng walang malinaw na plano at laging may pag-iingat. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging handa at maingat. Leo. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Leo ay magpapakita ng sipag at tiyaga sa trabaho, ngunit madaling mainis kung may sagabal. Mas nais ang katahimikan kaysa sa maraming usapan. Kung may binitawang salita, sisikaping gawin ito dahil ayaw mapahiya. May tapang at determinasyon lalo na kung tungkol sa trabaho at hanap buhay. Hindi gusto ang mayabang na usapan, mas nanaisin ang disiplina at respeto. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging handa at maingat. Virgo. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Virgo ay mas pipili ng katahimikan at maayos na daloy ng gawain. Madalas ay nais magtrabaho ng mag-isa upang walang istorbo. Matyaga at nakatuon ang isipan sa trabaho, at hindi madaling magpapautang lalo na kung may kinalaman sa pera. Laging inuuna ang pangarap na makaangat sa pamumuhay kaya't hindi nagpapabaya. Sa tahanan, nais ang tamang oras ng pagkain at masayang usapan. Ngunit ayaw sa utangan at mga usaping wala sa lugar. Sa gabi, hahanapin ang pahinga ng katawan at isipan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya maging laging handa at maingat. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng maging ugali ngayong araw ng Libra. Masipag at matyaga sa trabaho, may disiplina sa ginagawa ngunit mabilis mag-init ang ulo kaya dapat umiwas sa mga usapang burwan at tukso lalo na sa larangan ng pagmamahalan. Kapag may binitawang salita ay sisikapin itong tuparin dahil ayaw mapahiya sa iba. Maunawain sa kapamilya at laging nagbibigay ng positibong enerhiya sa loob ng tahanan. Hindi agad nagbabahagi ng pribadong kaalaman sa ibang tao at nananatiling maalaga lalo na sa magulang. May tiwala sa minamahal at hindi padalos-dalos sa pagseselos. Sa pagtatapos ng araw, mas gugustuhin ang payapang pahinga ng katawan at isipan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya gawing laging maging maingat.
Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng maging ugali ngayong araw ng Scorpio. Masipag at nakatuon sa trabaho, ayaw ng mga usapang walang saysay na makakaabala sa ginagawa. Hindi gusto ang pakikipagkwentuhan kapag oras ng trabaho dahil mahalaga ang oras para matapos ang gawain. Laging inuuna ang pamilya bilang dahilan ng kasiglahan at pinagmumula ng positibong enerhiya sa tahanan. May mahabang pasensya sa ginagawa at mas nais magtrabaho ng mag-isa kaysa makisabay sa iba. Tahimik ang nais ngayong araw, ayaw makiugnay sa mga pagyayabang o walang kabuluhang usapan. Sa larangan ng pagmamahalan, malambing at tapat sa damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdatan, kaya gawing laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng maging ugali ngayong araw ng Sagittarius. May matalinong isipan at laging tapat sa anumang ginagawa lalo na sa trabaho. Kilala sa katapangan at hindi basta nagbibigay ng tiwala sa iba. Kapag may pagkakamali, agad itong itatama at hindi natatakot magsalita ng nararapat. Hindi hilig ang mga usapang mayabang at mabilis menas kapag lumalagpas na sa limitasyon ang sitwasyon. Hindi basta naaakit sa kinang ng pera at mas maingat sa bawat hakbang at desisyon. Marunong timbangin ang sasabihin at gagawin upang makaiwas sa hindi pagkakaunawaan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya gawing laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng maging ugali ngayong araw ng Capricorn. May ugaling paninindigan, kapag may nasabi ay sinisikap na maisakatuparan. Maalaga at maalalahanin sa pamilya lalo na pagdating sa kalusugan. Maingat sa usaping pera at hindi basta nagpapautang, dahil ang kita ay para sa kapakanan ng pamilya. Sa trabaho, may pagkastrikto at nais matapos ang mga gawain ng maayos at eksakto. Hindi madaling maloko sapagkat may matalinong kaisipan at maingat sa mga hakbang na gagawin. May katapatan at kasipagan sa trabaho, at may pagkakuripot kung hindi naman mahalaga ang paggagamitan ng pera. Sa usaping pagmamahalan, malambing at tapat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya gawing laging maging maingat.
Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng maging ugali ngayong araw na Aquarius. Matyaga sa mga ginagawa at mas nais ang isang tahimik at maayos na araw. Hindi mahilig sa mga pagyayabang, at kapag siya mismo ang nagsalita ng totoo ay matatalo ang anumang hambog na tao. Malinis sa mga gawain at nais mapanatili ang maayos na kalusugan. Hindi agad nagtitiwala sa mga bagong kakilala at mas pinipiling magtrabaho ng mag-isa upang maging mas episyent. Sa tahanan, nais ngayong araw ang tamang oras sa pagkain at mga masayang usapan kasama ang pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya gawing laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na pwedeng maging ugali ngayong araw ng Pisces. Sa trabaho ay masipag at disiplinado, dahilan kung bakit may tuloy-tuloy na pagkakakitaan para sa pamilya. Hindi hilig ang berwan na pwedeng mauwi sa inis kaya mas mainam na umiwas sa ganoong sitwasyon. May ugaling maunawain at hindi kakampi sa alinmang panig upang makaiwas sa gulo, palaging nakatayo sa tama. Maalaga sa pagkain ng pamilya at iniisip ang ikabubuti ng kalusugan ng bawat isa. Maingat at praktikal sa mga gawain, at hindi basta nagtitiwala sa salita ng iba. Sa usaping pagmamahalan, malambing at may pagpapahalaga sa relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya gawing laging maging maingat.